Shout out mga idol. Ito yung ating video, kasama natin ang MBC Unity Ride namin, kasama ang siyempre ang ating PRCM, mga Pinoy Riders Club at ang Moto Clubs, Moto Brothers Club. Yan. Ayan ang Harley Davidson Kuya Noel. Ayan si Kuya Ramil. Bale, antay namin yung bike. Antay namin yung mga taga Bologna. Kumbida ng ating presidente. Bali, ilan sila nun? Apat yata sila kung lima. Hindi ko matandaan. Gagaling pa sila ng Bologna eh. Bali, nauna kami, natin namin sila dyan sa may toll gate ng Piacenza. Ito yung anak ni Kuya Ramil, si Ram. Shout out sa iyo. Ito yung kaibigan niya, si na Italiano. Yan, nakabag na yung nakasuot na bonnet.
Gaganon ka lang yan, oh.
Ayan. Bali, uuna na sila kasi Mag-aantay, doon na aantayin yung ano.
Hintayin nyo ang pagbabalik.
Nag-decide yung iba na doon na mag-antay sa bar. At kasi hindi pa nakakapag-kolasyon eh, o nakakapag-breakfast. Doon sila magkakape at mag-brioche.
Bakit sino ba? Lahat naman tayo.
Yan. Kakatuwaan ng mga Pinoy Riders.
Siyempre, importante yung trabaho.
Puro mamaw ang mga yan, mga idol. Bali, wala pa tayong video niyan. Nung habang nananakbo tayo. Sayang kasi wala pa tayong ano niyan eh. Hindi pa tayo nakakabili ng GoPro at ng Insta360.
Madali na lang mangutang. Basta
Uuna na sila. Ayan ang president ng MBC. Moto Bikers Club. Shout out sa inyo, President. More rides pa tayo, ride safe lagi. But 1 year na itong video na to, nakakalkal lang natin itong video kasi sayang din memory. Ayan. Mga mamaw yung mga yan. Shout out sa'yo, Mokong. Mokong in the house. Ayan, si Mokong yung naka-Ducati na yan. Ayan si President.
Angas mo, pres.
Ayun pala yung sinasabi na may kakilala kang ano.